Isa isa sa akin. Merry Christmas sa inyong lahat, December 25. At ito, duty ako ngayon. At nagpapatila ng konting ulan, medyo umuulan pa. Pero may dala naman akong payong, kaso yung tilamsik sa daan. Malakas kasi ang tilamsik ng ano, mababasa yung ating, kaya kahit may payong ay basa pa rin. So dapat medyo mahina-hina daw yung ulan. So wait lang, patayin ko muna yung video, malakas ang hangin. Ito yung kalsadang laging traffic, pero ngayon eh kakaunti ang... Nagtataka nga ako dahil kakaunti ang mga sasakyan ay kapasko-pasko. Ang ating expectation ay dapat mas maraming sasakyan dahil mas marami ang gumagala. Siguro ay mga nasa simbahan pa at mga nasa kanilang mga bahay-bahay pa at mga naghahanda pa lamang. Para nga po pala sa lahat ng mga sumusuporta sa akin sa aking pagbablog, sa lahat po ng mga nagla-like at mga nagre-react, nagko-comment sa aking mga video. Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. Hayaan niyo po at sa banda-banda riyan ay makakabawi din ako sa inyo. So sa ngayon ay papasok na muna ako para magtrabaho. So yung kalalabas ko nga lang ulit ngayon at ako ay magla-lunch break muna. Pero hindi ako sa boarding house ko uuwi. Dito nga kami kakain kay na paring Angelo at kasama namin si Kuya Joel. Nag-iya nga itong si Angelo na sabi sa kanila na lang daw kami kumain. At meron doon naman silang kaunting handa doon. Sakto naman ako'y walang bigas at walang pagkain sa boarding house kaya ako'y sumama. Ay kako'y tara! Para kang nakasanggi ng kalabasan luoy. Dahil gusto ko rin naman makarating doon sa kanila dahil hindi pa ako nakakarating doon. Kahit paano ay makagala-gala ay Pasko din naman. Mabawas-bawasan man lamang ang pagkaboring ko sa boarding house. Ay ari nga pala ang aming isang kasama si Kuya Joel. At salamat din sa may-ari na rin suot kong helmet. Pinahiram sa akin ni Danny Escan. First time ko nga lamang makarating sa lugar na rin. Ang pagkadami din pasikot-sikot. Yun, nandito na pala kami. Ari na pala yung tinitirhan nila. Sobrang excited ko nga at sobrang saya ko nakarating ako dito. Paano yung saya? Ganito oh. Eee, di ba? <laughs> Kitang-kita sa mga ngiti. At pagkarating nga namin dito ay wala na kami inaksayang oras at kumain na rin kami. Dahil 1 hour nga lamang ang aming lunch break, kaya hindi rin kami pwedeng magtagal. Sulit na sulit nga ang aking kain din, ako'y busog na busog. Pinapakain pa nga ako ng spaghetti at saka coffee jelly. Eh sabi ko ay busog na busog na ako, hindi ko na kaya. Pero ako'y talagang inalala pa ni Angelo. Ako'y pinagbalot pa ng spaghetti. At sabi ikainin ko daw pag ako'y nag-coffee break. At maya maya pa nga ay lumabas na kami dahil babalik na ulit kami sa aming trabaho. Sabing kain laang, may dala pa.
Salamat.
Tibay, di ba?
At pagka-final out nga namin bandang alas 7 ng gabi ay pumunta naman kami sa may night market. Pero sa pagkakataong ito ay si Michael naman ang aking kasama. Niyaya ko nga siya, sabi ko tara sa pailaw. Ay sabi naman niya eh, ay tara. Ay di kami nagpunta. Ayun nga lamang, pagdating namin doon ay naulan, kaya di na lamang kami sa may night market nagpasyal. Tapos ako naman naalala, ay siya nga pala, wala nga pala akong dalang pira. Tapos niyaya pa niya ako mag-shawarma. Sabi niya, ay tara mag-shawarma tayo. Ay sabi ko, wala nga akong dalang pira nga ni. Pero wala naman talaga akong adalhin. Ayun, ay di nag-price na lamang kami at sabi ay libre na lamang daw niya. Ay nagulat niya ako sa presyo na rin, ari pala 50 pesos ang isa. Nako, ay siya mabawi na lamang ako sa sunod din eh. Sa sunod di ako naman lilibre sa kanya. Tapos bumili pa ng palamig, yung buko pandan, tig-isa kami. Tapos dumiretso naman kami din kay Kuya Ralph. Bumili si Michael ng mais na tig 20. Tig-isa ulit kami. Ay busog-busog naman talaga ako eh.
Boss, ito sa akin na.
Boss, ano ba kanya, boss? Ano boss?
Hindi na, ito na lang.
Ayaw.
Hindi.
Ito lang. 50 boss, 50.
50.
40 lang. Boss, salamat, salamat kami ah.
Salamat.
Gagawin mo.